Wow, yung hagdan doon.
Kaya ba yung bundok mo na to? Ready, so pwede ako pa.
Makakasama natin umakyat dito sa Mount Ulap si Jen Reyes, isa siyang experienced mountaineer at bilang ako ay recreational na umakyat lang naman ng bundok, tuturuan niya tayo kung paano talaga yung dapat ginagawa pag umakyat tayo ng mga bundok. Excited ka na ba, Jen?
Sobrang excited.
<laughs> Tara, bilisan natin para abutan natin yung Sea of Clouds.
Veterano na sa akyatan ng aming magiging local guide na si Pablo Ginawan o mas kilala bilang Kuya Bobot.
Yung daan.
Garden yun nandun.
Bago pa sumikat itong Mount Ulap, palagi na kami dito ng father namin. Kasi ang father namin isang forest ranger. Kaya yung isang linggo, dalawa o tatlong beses kaming umakyat from Ampucao hanggang dito sa Mount Ulap, ma'am.
Ilang kilometro yan, kuya?
Hanggang sa Mount Ulap, 6.5 kilometers.
Hindi po siya masyado mahaba, pero yung trail niya, matarik o padiretso?
Pabibi lang na yan na trail, ma'am.
Ah, pabebe lang na trail. Pabebe trail. Bago yun ah.
Yes.
So kaya kaya po kahit bata o matanda.
Kaya, ma'am, yan.
Kung kanina medyo patag, sementado yung dinaanan namin. Ngayon, papasukin na namin yung trail na lupa talaga. Medyo masukal na siya.
Bale, Mav, pag naglalakad tayo sa trail, kailangan single file lang tayo. Kasi baka maistorbo yung ibang halaman na nandito.
Okay.
Oo.
Para safe, ganun.
Oo, para safe tayo.
May tatlong peak ang Ampucao Santa Fe Ridge. Ang Ambanao Paoay, Gungal at Mount Ulap. Bawat isa sa mga ito may kanya-kanyang angking gandang talaga namang binabalik-balikan ng mga turista. Oktubre taong 2015, formal na binuksan sa publiko ang Mount Ulap.
Buhat mo na ako. Be care, malayo-layo.
Simula nito, hindi na bababa sa 500 ang umaakyat tuwing Sabado at Linggo.
Kuya, malayo pa ba yung unang stop?
35 minutes pa, ma'am.
35 minutes, kuya, promise ah.
Promise, ma'am. 35 minutes.
<laughs> Ah, sige, tara.
Nakasabay din namin sa pag-akyat ang magkaibigang sina Anthony at Raymond.
That was about December, just last year.
Last year. How was the experience last year?
Well, it was really foggy. It was raining during the time we went here, so I think it's a good time to go this time.
Was it crowded when you came here?
Yeah, very crowded.
Like,
In fact, we had our tent camped somewhere far from the campsite.
Nakakawala.
umakyat ka talaga ng bundok?
No, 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 first time ko.
First time mo talaga. So bakit Mount Ulap yung naisip mo?
<laughs>
It was my idea
Yeah, idea niya kasi.
Okay.
to bring him here.
Alright.
Yeah.
Pero masaya.
So mamaya dun sa summit, tatanungin kita ulit kung kamusta experience.
Uy, naku, yun tayo.
<laughs> Kung worth it ba yung lakad.
Yeah.
Okay, sige.
Right.
<laughs> Sige, see you guys
Okay.
See you po.
there!
All right.
May isa't kalahating oras na kami naglalakad. At wala pa kami sa unang peak. Tatlong peaks, pangatlo pa yung Mount Ulap. Kaya kailangan medyo bilisan kahit nakahingal kasi abot na kami dilim. Whew! Parang medyo numinipis na yung hangin dito sa taas. Kaya mas nakakahingal na. Yung babae, taga-bitbit ng bag. Gaano katagal po kayo umakyat?
Mga 9:30 po kami umakyat pero hindi na po kami dumiretso.
Hanggang saan po?
Sa Gungal lang po.
Gungal. Pero may nakita kayo na yung mga sea of clouds, ganun-ganon?
Meron po, ma'am.
Worth it naman.
Yes.
<laughs> Worth it naman. <laughs> Kasi kami paakyat pa lang eh. <laughs> Ayan na. Tanaw na namin yung first peak. Una pa lang to. Yung Ambanao Paoay, first peak. <laughs> Una pa lang! Mas mahirap pa raw yung pangalawa tsaka pangatlo. Kuya, kakayanin ko ba to? Actually, pwede mag-camp dito sa first peak na to. Pero tayo, akitin muna natin hanggang dun sa summit ng Mount Ulap, tapos tsaka tayo magka-camp sa baba nun. Okay, let's go. Gaano po ba kahalaga ang mga tour guide dito sa Mount Ulap?
Mahalaga ang trabaho ng tour guide dito sa amin para mabantayan ang mga umaakyat na mga turista, kagaya ng pagtapon ng mga basura, pagkuha ng mga halaman dito sa aming bundok.
Ayan, ito na. Malapit na dun sa second peak. Medyo nag-clear yung skies, kaya mas kita mo yung maraming ilaw. Yan na raw yung Baguio. Yan ang ganda niya! Perfect para sa picture. Ayan, medyo malamig na kasi <laughs> paggabi na, kaya kailangan na magpalit ng gear. Dahil masyado nang malamig, hindi ko na kaya. At kailangan na rin ng flashlight dahil dilim na eh. Mahirap na maglakad ay.
Ito na. <laughs> Second peak! Yung Gungal. Pero hindi na natin kakayanin na puntahan pa yung Mount Ulap, which is yung third peak. Kaya ngayon, didiretso muna tayo sa campsite. Tapos bukas na lang ng umaga, doon tayo pupunta sa summit.
Pagdating sa campsite, agad na nagluto si Jen ng aming hapunan.
Yung ginagawa namin sa bahay, binoboil namin yung meat, tapos linalagyan namin ng isang cup ng suka.
Okay.
Tapos tatansyahin mo na lang kung sobra ba yung suka o konti lang, hahaluan mo din ng tubig, hindi lang suka.
Dami ah.
Oo, para sa atin dalawa, oh. Ayaw mo?
Excited na nga ako, gutom na ako eh.
O, yung pala eh. <laughs>
At saka may sabaw. Masarap yung sabaw kasi yung ginawa.
Oo.
<laughs>
Lalagyan pa natin siya ng mix at saka ng herbs. Tolerable. <laughs> Na yun ito, basta maayos siya tignan.
Sobrang nakakapagod ah.
Nakakahingal.
Ayan na! Ito na yung Sea of Clouds! Hello! Malaki na ho ba pinagbago nitong Mount Ulap?
Malaki, ma'am.
Oo. Ano ho yung mga pagbabago niyo?
Yung mga pagdami ng mga bisita, kasi pag maramihan ang maakyat, kawawa rin yung mga turistang nagpipila dyan sa Gungal. Pag minalas ka, ma'am, maabutin ka ng 2 o 3 oras.
Ang pilang binabanggit ni Kuya Bobot, ang mahabang linya ng mga taong nag-aantay para kumuha ng kani-kanilang litrato sa bundok.
Jen, sino ba ang pwedeng mamundok? At kung mamumundok ka, ano ba yung mga dapat tandaan?
Ang pamumundok kasi or mountaineering, wala naman restrictions yan. Open siya to all. Kahit sino pwede. Kaso naniniwala ako na dapat meron balance between ecology and economic needs ng tao. It basically means na sa isang given space, yung number of people, halaman, at mga hayop, yun, it can only take so much.
Masarap makipag-deal sa nature. Sabi ko nga, nako-conquer ko hindi yung nature, kundi sarili ko. <laughs> Sa hirap medyo, pero worth siya dahil ano, masarap yung feeling na at this age, nakuha, may 53 pa ba rito? Narating na, nagawa namin to.
Unang sabak naman sa pag-akyat ng bundok ang 5 taong gulang na anak ni na Evelyn at Cyril na si JY.
Kasi po, parehas kaming mountaineer, tapos nagkakilala kami sa bundok din po. So, dapat si baby, mountaineer din.
Dahil sa rami ng umaakyat, nagdesisyon ang Barangay Council ng Ampucao na limitahan ang bilang nito simula ngayong Pebrero.
Siguro sa dami ng mga tao, masyadong mabugbog yung bundok. Kaya yun ang isang pinag-isipan namin, 500 ang limitasyon sa during Saturdays and Sunday.
Per organizer, ang maximum ay 20 pax lang, ma'am. Dati, may isang organizer abot ng 70, 60, 30, ganun, ma'am.
Kuya, ano ba yung mga disadvantage kapag ka napakalaki ng grupo?
Mahirapan kaming mga guide, nahihirapan kami pag maraming umaakyat na hawak ng organizer. Kasi lalo na pag ang mga turista ay baguhan, yung mga first timer na umaakyat, kailangan alalayan ng mga tour guides, ma'am.
As organizer, ginagawa ko, nagsiset talaga ako ng mga bundok. Nasa tingin ko, patok dun sa mga gustong umakyat. Ngayon, kaya ako nandito sa Mount Ulap, 15 na magkakakilala nung lumapit sa akin. Nagsabi gusto nilang umakyat dito. Sa tingin ko bilang event organizer, mas napaganda pa siya eh. Tapos mas nakontrol nila yung tao.
Nakaka-refresh ng utak kasi nga sobrang stress kami sa work.
Yung pinanggagalingan ng mga problema ay yung mga turistang pasaway. Dumadaan sila sa hindi dapat daanan. Yun, kaya minamabuti namin na i-control para madaling i-mando yung mga kunting tao kaysa yung mga maraming tao.
Sa kabila ng ipinapanukalang mga pagbabago sa turismo ng Mount Ulap, umaasa ang lahat na ang kapalit ng kaunting sakripisyo, pagpreserba sa kapaligirang lahat ng mga gustong dumayo rito rin ang magbebenepisyo. At bago kami tuluyang magpaalam sa Mount Ulap,
Kanina medyo maliwanag pa siya eh. Maganda pa yung view, kita lahat ng mountain, pati yung mga river. Ngayon, sobrang maulap na, mapag na siya. Ang ganda. Yan.
ang abot kamay na pagbaba ng ulap sa kabundukan, malamig na klima at magandang tanawin. Tiyak, iilan sa mga hindi malilimutang karanasan ng sinumang pinalad na makatuntong sa tuktok ng Mount Ulap. Sana ang mga tanawing ito mapagtulong-tulungang mapanatiling buhay pa rin at mapaghugutan ng inspirasyon ng mga susunod pang henerasyon. Ako si Mav Gonzales, kasama sa iisang Brigada.